Ang ganda yung 100, 100. Uh, Nakadawag ka, 900. Kasi nga lang. <manyang> Wilson Malalis. Pwede. Uh, 100. Uh, 100. 700. Okay, uh -huh. 700. Uh -huh. 700. Uh -huh. <manyang sikilosin> Mga Inday, apil mo sa video na mo. <manyang sikilosin> Bono Tragbara. Na, ako ay lugar gamay Ako ay lugar gamay. Ali, na makadaug lagi cash. Legit ni. mo tulong. Araw magsabot mo kung mo bunot ninyo. Okay. untay sa, unsay mabunot nimo nga number, i-times 100 na ko ha. Oh. Siguro pa pag bunot ha. na dako. Ang Nine. Nine. Pakita. Nine times one hundred. times one hundred. One hundred. So, nagkadaw kag nine Ah. ngalan. Bisa melalis. Melalis? Ah. ambil video okay. Na, okay. Okay. number na mo daw gokas cash. Kung unsay mo time 100 na to. Nine. Oke, pilih aja, asal bunuh ta Gitu woy Betulnya, Ayo, beritahu aglan tau, pilih aja, asal na Oh, maaf 3 Oh, 3 times 100 Hah? Oh, uh, 300 Oh, ah Buku 1 oh. woy okay, Nakai, 300 Thank you Oh, kard, yang kard Woy, yang kai woy Yang kard, yang kard Yang kard, yang kard Yang ta, sikit <laughs> Oh, sige Pag tina rong, mugs gila oh pang snack mo, <laughs> pang ang mo. <laughs> mga Inday, apel mo sa video na maka <laughs> Makadawag cash. Usa rin mo bunot niya dali. Usa rin mo bunot ha. 120 to nga cards. Unsa yung mabunot yung mga number times na ito 100. Sige. <laughs> Piliag mayo ayo sa gana. Asa yung mga na. Ganing dere dere Sige, ikapa, ikapa, say, ikapa.

Mangaenda ya panglish boy dia namo. Maka daw ug cash. Ali. Nah. Ali, bunot cards. Oo. Oh. ten cards niya 1 to 10. Kung unsay imong mabunot na number, it times natong 100. Sige. Sige, pilih. Asa na. Aisha. Sure na ka? Sure. Bunota. 4, 4 times 100. 400. 400? Patay gauna nauna pa lagi. Eh. mo grade graduan? O, oh. nana mo ipang snack ha? Yes. 1, 2, 3, 4. 400. Oh. Thank you, sir. Oh. Card. Oh. Card, oy. Kamila mo tulog? Ha? Bulot, sir. Bulot. na ako, Arisa. Ako sa balasaon. Okay, okay. Ako bulot. Kisa may company mo? Kamila mo tulog? O, kaya. Kamila mo Ay, eh, uh. Shout out! Ah. Hindi ako gaulat yung Sige! Tinarong mag-squila! Uh, Basi nakapalo ko. Guys, palo ang yung phone guys. Uh, ah, like. nakapalo mo si Roland Antonet. Roland okay. Antonet. Uh. Same gapo na, Taisa. Uh. Kung times na ito, 100 gapo na yung mabunot ha. Uh, okay. Uh, ay uh, sa bunot ha, ay sa kwan ay kapasa. Ay sa bunot ha. Ikapa. Uh, sure ka? Oo. Sure na ka. Oo. Okay, ato bang? Four. Four 4. 100. Four. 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 Four times 100. 400. 400. Ganon ganon na pa man. 1, 2, 3, 4. 400. Hey. Oh. Oh, ang card. Kasi oh. nga lang ni mo? Daniel, merong guess. Pag tinarog, sige mo ah. Sige. Thank you. Thank uh. you.